O, so ayun na nga. Buti po at hindi na pinatagal ni Senate President Zubiri yung pong pagpirma niya dito sa arrest order laban kay Pastor Quiboloy. Okay? Uh, so ngayon po, uh, itong si Pastor ay uh, technically a wanted man ng ating uh, mga kapulisan at siya po ay pwedeng arestuhin at dalhin sa Senado kapag siya po ay natunton ng ating mga kapulisan. Okay, basahin po natin itong ano, itong uh, pinirmahang order. Okay? Resolution number eight eight four, Resolution directing the Senate Committee on Women, Children, and Family Relations and Gender Equality to conduct an inquiry in aid of legislation into the reported cases of large-scale human trafficking, abuse, and violence uh, of uh, Pastor Apollo Quiboloy, led by Senator Risa Hontiveros, for unduly refusing to appear despite due notices at the hearings of the Committee on Women, Children, Family Relations on January twenty-three, February nineteen, and March five, and for merely sending his counsel to appear for him without justifiable reason, and thereby delaying, impeding, and obstructing the inquiry into the reported violation of uh, trafficking, abuse, violence. Uh, therefore, upon motion of the undersigned chairperson and seconded by Senator Aquilino Pimentel the third, the committee uh, hereby cites Pastor Apollo Quiboloy in contempt of the committee uh, and of the Senate and ordered arrested and detained at the office of the Sergeant at Arms until such time that he will appear, appear and testify in the committee or otherwise purges himself of that contempt. Okay? The Sergeant of Arms is hereby directed to carry out and implement this order and make a return hereof within twenty-four hours from its enforcement. Ayan, so wanted na ito pong si Quiboloy for not appearing sa Senado. Sa akin po ah, sa akin, more than anything else, more than kung tingin mo man guilty o hindi guilty si Quiboloy, hindi po yun yung issue dito eh. Kung inosente o hindi, kung tingin niya siya ay siya ay parang uh, he is being tried dito sa Sena- sa Senado, uh, it's not an issue of that eh. This is uh, about ano eh, uh, yung pagiging patas sa lahat ng Pilipino. Kapag kahit sino sa atin ay tawagan ng Senado, tayo po ay kailangan mag-appear. Okay? Yan po ay uh, isang uh, mga elected officials po natin at binigyan natin sila ng kapangyarihan para po mag-imbestiga at para po uh, para po magpatawag kung sino man ang gusto nilang ipatawag in aid doon po sa mga batas na gagawin nila. Na in this case is uh, yung mga batas na gagawin ni Senator Risa dyan ay para naman sa proteksyon ng ating kababaihan at mga bata.
Diba? So, uh, hindi pwedeng merong V I P treatment, may special treatment para, para kahit sino. Irregardless po ito, kung naniniwala kayong uh, inosente si Pastor Quiboloy, fine. Walang problema. Pwede namang ano eh, pwede naman pag doon, pwede naman siyang yung ano, yung yung uh, against the right to self-incrimination. Pwede naman niya sabihin niya, pwede naman di siya sumagot directly doon sa mga tanong. Pero hindi niya pwedeng iwasan. Hindi siya pwedeng mas mataas pa sa ating batas, sa ating Senado, sa ating Kongreso, dahil uh, no one is above the law. 'Di ba? Kahit ikaw ay, kasi yung problema kapag masyado na sigurong bilyonaryo, masyado nang mayaman, masyado nang makapangyarihan, nasanay siguro anim na taon si Pangulong Duterte. Tinatawag nilang impunity. Tinatawag nila na uh, parang ano eh, kumbaga, yun eh, baka parang Diyos ang tingin sa sarili, which is probably true in this case. Pero either way po, kailangan nating sumunod sa batas, kailangan po nating uh, magpakita sa tawag ng Senado, sa subpoena, unless meron pong justifiable reason, di ba? In some cases siguro, uh, may sakit, nasa ospital, o ganun. Pero kung siya, nakita naman natin siya ay healthy naman nung isang araw, may kakayahan nga silang mag-set ng rally sa Maynila, di ba? So there is nothing stopping him from going to Manila at uh, facing yung pong Senado doon po sa mga katanungan nito tungkol doon sa mga uh, alleged abuses daw na ginawa niya para po doon sa mga legislation na planong gawin ni Senator Risa. Okay, this is, uh, ganun lang po kasimple yun. No one is above the law. Kung sino yung ipatawag, kailangan po magpakita. Kung siya ay nagtatago, fine, nagtatago. Kaso sinubukan pa kasing harangan ng kanyang mga kakampi. Diba? Yung mga pumirma, Senator Robin, Senator Imee, Senator Bong Go, Senator Villar, Cynthia, Senator Mark Villar, I think pumirma din. Sinubukan pang pigilan eh. Ito yun ang nakakalungkot. Kung gusto niya magtago, kasi magtatago na naman eh. Di ba? Yun na naman, magtatago na at magtatago eh. Pero sinubukan pang pigilan ito at sinusubukan pang bolahin yung taong bayan na hindi, dapat ganito, dapat, bakit siya may special treatment? Bakit kapag ordinaryong Pilipino, wala namang ganyang special treatment? Hindi sila nagkukumahog para depensahan. Diba? Sana kung ganyan din sila magkumahog sa ordinaryong Pilipino, kapag napapatawag sa Senado, eh wala tayong problema. Kaso hindi eh. Special treatment lang pagdating dito kay Pastor Quiboloy. So tingnan po natin kung ano ang gagawin nito. They will ask the police para po i-implement itong uh, pag-arrest. And ang susunod dyan, yung hold departure order. So mabigat po yan. No? As, tas yung susunod dyan, yung kayamanan ni Pastor Quiboloy. Matitingnan yan. Ano ba yung nasa Glory Mountain na yan? <laughs> Nandyan ba yung kayamanan niya? Yun po ang mga titingnan, di ba? At bakit ito pinapahandle kay dating Pangulong Duterte? Lahat po yan will unravel and this will only move forward. This will only. Kaya po on their side, eh, nagiging mainit na din po at talagang palaban na din yung kampo ni Pastor Quiboloy. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Mamaya mag-live tayo. Pag-usapan natin lahat to, okay? Bye-bye.